Nasugatan ako guys. Dito. Ano kayang purpose dito sa box, no? Ito. Itong screen nila ba? May screen pero walang bubong. Kung ang purpose man nito, hinaharangan nila para hindi mapasok sa tao. Walang tao makapasok pero wala namang pintuan. Walang bubong. Hello guys, good afternoon guys. Maglinis ako sa ano guys, sa box ng kuryente guys. Kay natakpan na siya ng damo. At ngayon ko lang na-inform guys na kasama ko pala to sa aking trabaho. Kaya lilinisan natin guys. Ang gamit ko guys ay. Gumagapang na damo guys. Yaro dito matay guys. Tapos ko nang nilinisan guys. Pinutol ko lang yung mga puno ng mga ganito guys, para mamatay yung gumagapang dito sa taas. Natatakot ko ako dito guys. Kasi lakas ng kuryente dito guys. Baka may bagi ba? Bagi nga nakapasok doon sa loob. Tapos nagaground. Pero wala tayong magawa. Trabaho natin to. Pero sa totoo guys, ngayon lang ako na-inform. Kasali pala to sa trabaho. Kailangan daw linis-linisan kasi hirap na daw kung itong mga ganito makapasok dyan sa loob. Tapos gumagapang doon sa ano, gumagapang doon sa positive at negative. Ang lakas pa naman ng kuryente dito guys, 250,000 volt. Yung isa, natapos ko na doon. Doon guys, yung isa doon. Hindi ko na lang binibidyohan. Dito lang ako nagbibidyo. At yung isa guys, nang doon banda, yung isa, daanan na lang natin. Punta doon sa barak ko, sa barracks ko. Grabe guys, ang laki ng mga bagi guys. Ang tagal-tagal itong hindi nalinisan guys. Simula nung kinabit to. Ang kapal ng damo nga gumagapang. Pero sunod na araw guys, papatay na yan guys. Kasi putol na po yung mga puno niya. Guys, ito na po yung pangatlo guys. Medyo manipis lang po yung damo niya guys.